Ito na ata ang pinakabobong pulis na aming nakita. Noong Miyerkules, inaresto niya ang isang bumbero na inaasikaso ang isang seryosong car crash sa Interstate eight oh five dahil ang fire truck daw ay nakaharang sa isang traffic lane. Alas nuwebe ng gabi nang rumisponde ang mga bumbero sa isang aksidente kung saan napabaliktad ang kotse sa isang harang. Pinaalis ng patrol officer sa mga bumbero ang tatlo nilang truck mula sa fast lane at sinundan ito ng dalawang bumbero. Habang nililigtas nila ang mga biktima, chinek ng fireman na si Jacob Gregoire ang sasakyan para sa iba pang survivors. Sinabihan siya ng tanga-tangang pulis na alisin ang kanyang truck samantalang nakapark ito para gumawa ng safety zone na sang-ayon sa training ng mga bumbero. Hindi pumayag ang bumbero na alisin ang truck at nakunan ng isang T V news camera ang eksena kung saan hinandcuff ng pulis si Gregoire at pinasok siya sa patrol car. Hinalukay pa ng pulis ang bulsa ng bumbero. Makaraan ng tatlumpung minuto ay inirelease din si Gregoire ng walang paliwanag. Hindi raw napagsabihan ng patrol officer para sa insidente. Suportado naman ng Chula Vista Fire Department si Gregoire. Naglabas na rin ng statement ng dalawang ahensya at sinabing ang insidente ay dahil sa poor communication. Ginagawa lang daw ng dalawang lalaki ang kanilang mga trabaho ayon sa regulasyon. Pero legal man ang ginawa ng pulis, ito ba ay nararapat sa sitwasyon? Mag-iwan ng opinyon sa comments.